Ayan, hinahanda ko na namin yung mga talong namin mga guys. Ito yung nakuha namin dun sa um, aming garden. Ayan.
Hmm? Kilo?
Ang atsal na to dito.
Di ba na gapon? Fisik rada.
Ito yun um, karami mga guys. So, dadalhin niya to dun sa trabaho niya. Ibibenta niya to mga guys. Ayan. Tingnan natin kung ilang kilo to. So, first harvest namin to sa aming mga talong.
Oh, ano?
Mga guys, ito mga guys, reject namin. Benta namin to ng twenty kilo. So, umabot ng isang kilo. So, ayan. Bigyan ko ng sukli si ma'am. Ilan yung ano mo ma'am? fifty pesos. So, bigyan ko ng thirty. Iha pa daw.
Ano pangita niya ng pananim mo?
So, ayan, tama na. Tama na. At ito mga guys, natapos yung pagripak ng asawa ko. Bali, ilan tong kilo ta lahat eh. So, apat. Ikalima yung reject natin. So, limang kilo ang first harvest natin sa ating talong. Kukunti lang dahil marami kasing uod mga guys, hindi makapagbunga. Kainin niya kasi. So, ayan. So, mamaya, i-deliver na, dalhin na yan sa ano. Hindi pala i-deliver.
Dal.
Dalhin niya sa ospital. Do, doon.
Ito na to yung talong. Punta na siya sa gym. So, ayan mga guys, punta na tayo sa sagingan. Tara. Ito yung kukunin natin ng isang puno ng kardaba mga guys. So, ito yung lulutuin natin na halang-halang. So, ito lang yung kukunin natin. Liit-liit. Hirap yung tagain. Ayan, putol na. Hirapan dito. Ito na, nakuha na natin. Balatan natin ito mga guys. Hirap hirap talaga maghanap ng ulam. Yan. So, ito na yung nakuha nating saging, ubod ng saging. Tara. Doon na natin to hiwain mga guys sa bahay. Ito na yun. Babalatan natin to mga guys. So, ayan mga guys, nakarating na tayo nito. Ayan, putulin ko muna kasi napakataas. So, ang kukunin natin, babalatan pa din natin to mga guys, sobrang kapal. Yung ubod lang ng saging. Ito oh, yung kukunin natin. So, babalatan muna natin to. Medyo makapal-kapal pa kasi yung ating saging. Ayan. Sobrang sarap nito mga guys. As in, subukan nyo to magluto sa inyong mga probinsya or sa inyong bahay. Kung meron kayong puno ng saging mga guys, sobrang sarap talaga. Um, dati, dati ka, <laughs> nabubulol ako. Dati kasi, um, ito yung inuulam namin nung bata pa kami. And alam ko itong ulam na to dahil yung Mama ko, nagluluto siya sa bat nang bata pa kami mga guys. Ganito yung pinapaulam niya sa amin. So, ginawa niya ang halang-halang. At nakatikim din ako sa iba mga guys, yung kapitbahay namin noon, nagluto din sila ng ganito. So ngayon, nagluto ako mga guys. Ako na naman yung magluluto. Tikman ko naman yung aking luto. Ito, ito yung ingredients natin mga guys. Ayan. So tara, mag-start na tayo. So ayan mga guys, sinimulan ko na ang paghiwa-hiwa sa ubod ng saging. So itong saging na tong klase ay yung saba mga guys. Saba lang mga guys, sa puno ng saba yung kunin nyo. So ayan, sinimulan ko na sa paghiwa-hiwa. Pagkatapos ko niyan ay pipinuhin pa natin yan mga guys. At saka isunod na natin yung mga ibang ingredients na hiwain din natin mga guys. At pasensya na din kayo kung yung mga gamit namin medyo luma kasi walang <laughs> kaming pambili pa. So, ayan mga guys. Atin na tong pipinuhin mga guys. Pagkatapos nating hiwa-hiwain, ayan, pipino-pinuhin natin tong ating ubod ng mga saging. Para hindi naman siya masyadong malaki mga guys pag sinusubo natin. So, ayan. Sunod natin yung manok. So, ayan mga guys, natapos ko nang hiwa-hiwain. Ayan, sunod natin is uh, pigain natin yung hiniwa-hiwa nating ubod ng saging. Ayan. Para kunin natin yung um, ang tawag dito ay yung sapla niya mga guys. Yung saplod ng saging kailangan natin kunin para hindi siya matayam natin. So, ayan, pipigain natin lahat yan. At pagkatapos nito ay mag-start na tayong magluto. Sobrang sarap to mga guys. Ayan, ubos na nating pigain lahat. Tapos na. So, ito naman yung manok natin. Eh, inano ko na, pinalambot ko na kanina mga guys, para hindi tayo matagalan. So, manok ang ihalo natin dito.
So ito ng manok, ang ubod ng saging, at itong ating mga pepper bell, mga labuyo at sibuyas. So tara, magluto na. Ay, nakalimutan ko, hindi pa pala tayo nakapag um, balat ng balat ng niyog. So babalatan muna natin tong ating niyog. Ay naku, makakalimutin na talaga ako mga guys. Pasensya na kayo. Ayan, sinimulan ko ng pagbabalat. At saka mag ano na lang tayo, pagkatapos nating balatan is magkagod din tayo mga guys. Kagurin na natin. Tapusin na natin ang ating trabaho bago tayo magluto. So para prepare lahat, kalimutan ko tuloy. Ayan, nagkagod na ako mga guys. Nagkagod na ako ng niyog. So um, dito pala kami magluluto sa labas kasi mga guys, hindi kasi makikita yung uh, napakadilim kasi sa loob ng kusina namin, walang kuryente, walang ilaw. So dito ako sa labas, dito ako magluluto mga guys para kitang-kita talaga yung video natin, para hindi din magiging blurred. Ayan, nagsimula na akong maghaling dito sa aking um, dapugan. <laughs> Dapugan. Dito mga guys. So ito na yun mga guys. Naka ano na, naka siga na yung ating mga kahoy. Lagay natin yung kalaha. So ayan, lagay na natin yung nupusan natin na gata. Ayan. Palagay na yung ating gata sa kalaha. Tapos takpan natin pa, ano natin, pakuluin ng ilang minuto. Ayan. Hayaan na lang natin dito ng ilang minuto. Ay, itong, ayaw naman, ano itong, Ayan, sa likuran ko yung anak kong taga-paypay. <laughs> Taga-bantay ng langaw. Ito na siya mga guys. Nilagay ko na yung manok at saka yung ubod ng saba. Nakalimutan ko mga <laughs> guys mag-video. So ayun. Ito, nakalunod na siya. So magantay na lang tayo ng ilang minuto para maluto yan mga guys. Halang-halang na ubod ng saba at saka yung merong manok. So, magluto pa tayo ng daing mga guys. Sobrang sarap talaga. Sarap to mga guys kung mais yung kanin. Kaso hindi mais yung kanin natin. Pero sarap talaga to mga guys. Subukan nyo to mga guys. Hala. Ano mga guys, tara. Kain na tayo. Mukhang na ano na, pasar na sa kain yung ating finish siya. Bantay dia, pasok karon.
Ay, wala dyan.
Hindi dala diri.
Okay, isa oh.
Naman. Oh. Tala. So ayan, ito na yung ating um, halang-halang na manok at ubod ng saging. Ayan, may daing pa tayo. So tara, let's go. Kain na tayo.
Naghinam-hinam na jud ko sa kalami aning halang-halang balami. Tsaka aning halang-halang nga ko ano. Ang sarap pala, ay magtagalog pala tayo. So napakasarap ng halang-halang mga guys. Sobrang sarap. Mm, naglalaway na ako mga guys. Sobrang sarap talaga. Kanina pa ako nagugutom. Ayan. Napakasarap pa ng daing. Ah, meron pa tayong daing. Mm, nice siya mga guys. Sarap talaga. <sighs> Ito mga guys, oh, daing. Sarap ng daing. Ang tawag ng daing na to is amag-amag. So, kain tayo mga guys. Natawa ako sa aking anak. Akala niya hindi ko siya pakakainin. Ayan nak, oh, kain ka na. So, akala niya ako lang yung kakain mga guys. So, inano, ay, dumating pa yung isa mga guys. Yung anak ko, saan ito galing tong bata, ito naglaro-laro. At ayan, dumating yung mga pinsan ko at yung kapatid ko. Ayan, salo-salo kami dito. Pinakain ko sila dahil madami naman. So ayan, sobrang sarap daw ng kanin. Ayaw nilang mag-video, <laughs> pa-video. Ayaw nila mga guys. So hindi nakita yung mga mukha nila na ano sila, nahihiya daw sila mga guys. So hanggang dito na lang ang aming vlog for today mga guys. So kain muna kami mga guys ha. Sarap ng ano talaga, itong halang-halang, oh, sobrang sarap, yummy talaga. Medyo maanghang, hindi ko na lang dinamihan ng sili kasi may mga bata na kakain mga guys. So kaunti lang yung inilagay ko. Ayan, hindi na kumakain yung mga bata, busog na busog na sila. Ako na lang dito nag ano na, tabi-tabi. So hanggang dito na lang ang aming vlog for today. Again, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta niyo mga guys. Maraming salamat talaga. So sobrang sobrang salamat sa inyo mga guys. At sana nagustuhan nyo ang aming video ngayon mga guys. So see you next vlog. Ingat kayo mga guys. And God bless. Bye-bye.